Laing adlaw na po sa akong kinabuhi. My loves, isip inatay. Nanay, tatay. Nang tuuyan mo na malikas ko. Pero in short na my loves, nanay, tatay na siya my loves. padulong mi sa city center kaya mag-grocery mi my loves. Nahibulong ko nga school holiday man unta. ngano na puno man yung bus. Sa ating klase my loves, in araw na my loves, puno yun ang bus my loves. Pero walay klase lagi nga puno ang bus. Asa maning mga tao, mga laag. A few moments later. Nga no, ako man problema ko, my loves, kung puno ang bus, nga dili raman kami manglaag. So, karon my loves, mag-grocery me, pero nasangit pag yun diri sa dollar shop, my loves. Kaya kinilagay mga bata, my loves, ang kalipay nila, dollar shop, radyod, my loves, no? Nagtuyok-tuyok na sila, my loves. Tenore na, my loves, wala na sila ginagkinahalan, my loves, kaya ka sa duwaan sa balay. Pero nga no, man yun, magsigil sila pamalit. Ha, nakalang Dollar Shop, munta my loves, brato ra kay na my loves no. Pero kung imo na tigubon my loves, makapalit ka bugas ug sudan my loves. Pastila na ka anak ako ah. Ingon anak maguta pagkainahan may laps, no magsunod-sunod man gyud ana nila kay kita tig no tig bantay tig kop pot o tigbayad sa ilang mga gustong paliton agoy makaproduy jud may labs basta na kay anak may labs uya tulo ni ako ang may labs nagsabot sila kung unsa lang paliton may labs lang, my labs wala lagi ni sila nakinahanglan may labs kay tungod kay bata ni sila gusto na jud mo palit may labs ba nagtuo siguro sila nga sayon ra kaayo pamuniton ang mga sa dalan wala ra ba ko nagkalibag kwarta may labs mo kay ambot kung unsa na silang mo my may labs nga dirira magi sila dapitan ni ungot may labs gitukan yun nilang ayaw kanina may labs. Ako pa rin tayo may labs. Nagsabot ni Gumpo kung ano man na sila. Nastock man na sila. Maabtang yung magpito-pito ni may pito -pito my loves. Wala pa yun sila. Nakadesign silang kinabuhi may loves. Ambo na lang kaani. Eh. Kung kanong saan sila. Makadesisyon silang kinabuhi may loves. Aguy. Kalma lang. Kalma. Kalma inahan. May nalang lang gali may loves. Kaya nakahula na silang kinabuhi may loves. Nga mag-move on. Abibiyan ako may loves. Mag-rapture nila. Di pa yun sila. Makadesign silang kinabuhi may O karon may labs. na yun sa mga utang. 2,000 years later. Pag humana mo dito sa dollar shop, my loves, kina kapalit naman sila abubot, my loves, no? pilara raman kinabuhi sa abubot in town, oy. O pilara raman pod kalipay sa mga bata, my loves, abubot, radyo in town. Kana bitong abubot, my loves, yung imong ilabay, pagka humanda yun, gamit mo, my loves. So, naka-decide me nga mag-playground. Karong adlaw, my loves, siga kayong adlaw, my loves, sama, kasiga, sa mata, sa mong silingan, my loves. Kana ang ikaw, ray bantayan. Later kwan yun, mong yun, tuyo karon dawa may labs nga maggrocery may may labs kung ginagmay may labs nga grocery may labs ba kanara pong mga kinahanglano na mong may Kaya kung pwede palang my loves, paliton tanan may labs, so, why not, kukunat, no? So, nagpili-pili si ni My Loves so, na sa ayaw ni My Loves no, naharapod taan ni My Loves. Kanabi tayo maguyod-guyod kasi mga mga anak My Loves. aguy, ah, mag na lang dugay kasi sila silang kinabuhi My Loves. Uya, yeah, magbuot-buot raba. kana wala sa imong plano nga imong paliton pero kay na kay anak mamili po sila. Oya, akong dili ito ba in nga na baka noon, no? Nga dili, Jud. mahimo na kadautan sa mata si mga anak. Nga no, man, Jud. Karilit mo mga inahan. Oya, magpaluoy. Looy, rabaday yung sadagway nila. Uy, makaingon sila nga. dili, magkupalitan. Ingon, ani. Pag sure mo mga pataa mo. Nga kami sa unang panahon, gani, malipay na lang ay bugas o buwad. mga hilas na kaayo mo. Sa mukha, Jud. Siyempre, my loves, no snacks is life. Yun na, my loves. Labi na yun, school holiday, my loves. Ang imong mga anak, my loves, magbalik-balik sa kusina. Kalang magsigik pang mukab sa aparador. Ang mga ingon na mami, wala tayo pagkaon. Dere. Wala tay snacks. Hilas ka ayaw, mga pataha, my loves, no? Sa unang panahon, my loves, wala ba may snacks, snacks, my loves. Uy, amo ang snacks, man in town, bahaw, man to. Uy, yaka lang butangan, pagyibito rin soy sauce, -so, magmantika, malipay, nami, mauna mong snacks. Yaka rin sila, my loves, daghan na kayong itsuburit, <laughs> ano <laughs> A few moments later Nagdala di shopping bags my love kay wala bi ako nagdrive drive my loves no Naami sakinan, sakyanan my loves pero wala driver sa mo kay jud mga gwanta jud mi og sakay sakay og ani my loves no so ready get sit go ni my loves agwanta inahan agwanta mga anak kala kargaha jud ni ninyo ang mga ayong mga go Nagbarog-barog mi diri sa bus stop my loves kay nagpaabot mi sa bus my loves na amigawa gawas sa you World my loves actually my loves maggroceryhan jud mi sa Park and Save kay medyo brato-brato manggudit to, my loves pag may kay ligas my loves in town oy kay sin sintabos ang ligas my loves kay syempre da ginuton jud natong ligas kanang ligas sa my loves ato na lang jud ginuton 2000 years later Naabot na mi sa balay my loves actually my loves ganina na jud my loves no nakapahula na pug ko nakapiyong piyong na pug ko ug karon my loves kinahanglan na nga magkapik ko kay para buhi kaayo akong kinabuhi buhi sa mukha jud pabuhi ni sa dugo my loves no o, sa mukha ning papsi oy unya karon my loves kini ako mga anak my loves wala na sila pahuway, my loves powerful kaay ni my loves mga inahan my loves kinahanglan pud nga mas powerful tanila, uy. Uy, dili, pwede, no? Kinang lanagyo tayo energy, my loves. Kaya kita raba, ba, my loves, magsige ra tagpamadlong? Ambot lang ka nyo, kaya ako, my loves, magsige yung pamadlong. A few moments later. Nang king nang tamo my loves kitang mga inahan my loves kinalan dita mas powerful kay ta my loves kay daghan kay obligasyon sa tong kinabuhi my loves O karon my loves hapo naman jud my loves no padulong na mispractice sa violin sa akong mga anak my loves kining duha ka my loves no mga violinist ni sila o oh, asa kan sila naluwat inahan my loves wa jud na dili jud na kay balo instrumento my loves o oh, gigamit asya sa <laughs> manggagamit <laughs> Nagburdo-burdo na pag pita my loves no imagine my loves karo adlaw my loves Katulog mi nagbalik-balik actually my loves kada adlaw jud mi nagburdo-burdo my loves Hmm, sa mukha dyan. kini mga tao diri siguro, nalipog na yung silagbalik-balik na ako. Kaya labi na yung kikinig mo kung mga anak, my loves. Kung mag-atak niya sa bus, my loves, gihimo niya lag playground diri. Paborito kay nilang kahoy, my loves. O, karon my loves, may gani my loves. Mingaw ang bus, my loves, no? Nagpagusto dyan, may tuyog-tuyog sa sulod sa bus, my loves. Kaya wala may pasahiro, kamera dyan. <laughs> sa mukha dyan. <laughs> Medyo sayo-sayo pa man dyan, my loves, no? Nihapit may balik sa new world, my loves kung ang new world, makasoog ba diba niya, makaingon na, na sila, ngano man yung mga dagwaya, nagbalik-balik naman po ni sila. Kaya naami, nalimtan, my loves, hot chocolate, ramunot tamong mong paliton, ngano na malit man mi Ani, nga wala man sa mong plano. Kala bitong nakipaliton, nga usarota ka item, nga nahimog na po ka item, sa mo kay Jod from New World, my loves. Padulog mi sa train station, my loves. No, pero dili na mi magsakay og bus, og dili na po mi mag-train, my loves. Diri lang mi ni Aggie, kay mula bang rami dito pika si Skina, kay ang praktisanan silang violin, my love. tuaman at bang sa kapitong buntod <laughs> sa muka. Well, naglakaw-lakaw mi, my loves. Magbaklay taani. Kinahanglan po tag na ay fuel my loves. Oh, ay, si fuel. Oh. Kanabi taong na ay tubil my loves. Ba, para Dritso ang dagan o Pariya sa Laguna sasakinan sasakyanan pa lang na gasolina para dritso ang dagan. ingon ana pod may labs, ang imong mga anak my labs, pas pas yun ang pagkaon. <laughs> para dritso dagan may labs, no? So nang labang namin my labs, huwag ni ang video dire sa ilahang praktisanan sa orchestra. O 70 Adventist Church di ay ni sa my loves no sa mga sabadista diya mo ni ilang simbahan pero ayo ka balaka di lagi ko balik relihiyon really sa mukha jud so maura na karon adlaw my loves a day in my life isip inatay uh...